Ayan, ang ganda ng mangga guys. Oh, matamis kaya ito. Diyos ko. Hirap kasi ng mangga nila dito. Ang lalaki, ang ano, pero hindi siya matamis. Maasim. Hindi siya katulad dyan sa Pinas na matamis siya. Wala siyang amoy. Kuhaan ko siya ng isang mangga.
Alam ko, ang dami nito. twenty-four. Ah, uh, uh, galing. Dami nito eh.
Ayan mo. Wala siyang um, yung ano. Ayun na lang oh. Matamis kaya yan? Ito matamis kaya to. Diyos ko. Lambot na to eh. Lambot. Eh, ang lambot. Di pa man gud na mahinog. Yung medyo malambot-lambot ba. Ito medyo naman tumadulas. Ano naman to? Lambot. Ay, lambot. Super lambot naman ito. Medyo maganda-ganda to. Ewan ko kung matamis. Matamis. Ano to? Ward? Ano ba to? Tingnan mo nga.
Ay, hindi ko alam.
Kung lambot.
Baka malaki buto nito. Yung maugat.
Mm.
Ano mo trabaho mo?
Dito. Yung saging daw, hilaw-hilaw pa. Wala pa, wala naman hilaw na saging. Puro hinog naman to. Ito. No, ano, maliliit lang. Ito na lang. Kasi gusto niya maliit daw, maano lang, konti lang daw. Ito, nagkuha na ako nito eh. Ito. Oh. Ano to nga saging oh. <laughs> Melon.
Okay.
Ang laki naman to. Ito na lang bilhin natin.
Ha?
Ito na lang kasi yung melon laki. Hindi natin alam kung ang laki, ang mahal naman ito. Oo. Tapos ang laki-laki, tapos ilang araw lang masisira na siya, walang lasa. Yan na lang. Yan. Yan.
Ito?
Oo. Amuyin mo. Bango?
Siguro.
Oh, yan na. Ay. Kala ko Indian ano. Kala ko Indian banana, di pala. Oo, yan na. Oo. Kamote. Wala man. Sitaw, walang sitaw. Walang sitaw, guys.